Habang nagkikwentuhan ang aking anak at si nanay, naramdam ko po ang saya ng ngiti ni nanay habang kausap niya po ang aking anak. Dahil si nanay ay nag-iisa lang pala sa buhay. Wala siyang anak at asawa. Siya po ay taga Bacolod. Siya po ay isang Ilongga. Ngunit dito po ay namumuhay sa Manila at nangangalakal lang po ang kanyang panghanap buhay. Ako po ay naawa. Nung nalaman ko na nag-iisa lang pala si nanay sa buhay, ako po ay lalong naawa. Sana po may nakapanood at kahit kunting tulong man lang ay ating iabot. Sana mahaba pa ang buhay ni nanay. Siya po ay ninety-one years old at malakas pa rin at nangangalakal.
Duh. Ito. Ano to? Nay, nay. Magandang hapon. Ano to, nay? Kalakal? Ba't may itak ka, nay? <laughs> Ano yun?
Gusto mo?
Ilan taon ka na, nay?
ninety-one.
ninety-one? Tapos ang lakas pa ni nanay, no? Saan bahay mo, nay?
Andoon sa block ko.
Black to? Uuwi ka na, nay?
Oo.
Ah.
Uwi na ako kay para dilim na.
Sige, gusto mo na, hintayin mo ko, nay. Bibil bibilang kita ng ano, nay? Ah, bigas tsaka ulam.
Diyan.
Diyan ka lang maghintay, babalik kami.
Ayan, iniwan ko muna ang aking anak para may kasama si nanay dahil may bibilhin ako na sana ay magustuhan niya at makatulong. Dahil itong ibibigay ko kay nanay, ito po ay aking blessing na natanggap kahit kunti man lang ay ipinangangako ko na i-share ko ito at meron na po akong nakita si nanay.
<laughs> Hi, Nay. <laughs> Kailan, kailan birthday mo, Nay?
August one.
August one. Nung August one, may cake ka ba?
Ha?
Psst, uy, uy, asa mo yan, Nay? Nung August one, magkaroon ka ba ng cake?
Wala ah.
Oh, ito na, happy birthday na nung ano, August na, advance. Yan po ang ibibigay natin sa'yo, Nay. Kawawa ka naman, Nay. Saan ka pa galing, Nay? Doon ka lang sa baba.
Mm, nangalakal na ako.
Mm.
Nangalakal.
Bakit nag, nagpagulo-gulo ka pa?
Hindi naawa ako kasi kami, Nay, kasi nga hapon na oh, andito ka pa rin. Eh nakita ng ano, yung baby ko, sabi niya, si nanay yan, yan ang lagi nagbibigay ng ano, laro ano. Eh nay, may meron pala ako dito dala na ano, Nay. Lechon manok, di ko na lang pinahiwa to. Kasi <laughs> kasi nga kasi nga ano, hindi okay lang po, Nay.
Ay, ano ba yan? Kagastos man.
Ikaw na lang po bala, tsaka may bigas dito, Nay. Paano pagdala mo nito, Nay? Eh may kalakal ka. Ayan.
Nagastos ka naman ah.
Oo. Sige na, Nay, para ano na, malaking, kahit kunting ano lang yan, Nay, kahit kunti lang po yan. Malaking bagay na po yan, masaya na po ako niyan. Eh, paano yan, Nay? Eh, andyan pa yan.
Hindi, dito ko lang ipatong.
Ipatong mo mo dyan. Sige po, Nay. Iano natin. Nay, baka ano yun ng aso, ha? Sino kasama mo sa bahay, Nay?
Wala, ako lang mag-isa.
Ay, ikaw lang mag-isa.
Mm.
Eh, kung hindi mo naman maubos tong ano mo, Nay, di tabi-tabi mo na lang, initin mo na lang. Kaya mo, Nay? Sure ka, Nay?
Oo.
Yan.
Nagpagulo ka pa.
Tapos itong cake na yun, happy. May happy birthday to Nay na ano, Nay. ninety-one. <laughs> Oh. Sus, may alaga ka pala, oh.
Yan lang kasama ko.
Oh. Ha?
Yan lang ang kasama ko sa buhay.
Oh, tagal ka na ba rito, Nay?
Oo.
Pero yung mga anak mo malalaki na.
Wala man ako anak.
Ah, wala kang anak?
Wala. Wala.
Ah.
Wala din siya asawa.
Wala rin siyang asawa.
Nagpagulo ka pa, nak. Ano ba yan?
Eh, taga rito ka talaga, Nay?
Ha?
Taga rito ka po ka talaga kayo?
Bacolod?
Ah, bago Ilongga. Malambing gid Ilongga. Eh, ito na, may kunting ano ako ibigay sa'yo. Tabi mo na lang to, Nay, ha?
Tama na to.
Hindi, okay lang yan, Nay.
Tama na.
Tabi ko lang na sa ano, Nay.
Tama na.
Hindi, Nay, ba? Para may panggastos ka pa kunti, Nay, oh. Sige na, Nay.
Sobra-sobra naman yan, nak.
Kunti lang, Nay. Sige na, Nay. Salamat sa pagtanggap.
Maraming salamat.
Nay, ha. Ingat ko po kayo palagi, Nay.
Oo. Lagay niya na sa ano sa ano.
Oh, para ano, hindi mo muna kayo. Pahinga muna kayo, Nay. Huwag muna kayo mga lakal bukas, ha.
Opo.
Pahinga muna kayo, Nay, kasi nga, oh, medyo mainit pa ang panahon ngayon. Ayan.
Nahihilo nga ako eh.
Oo nga po, Nay, eh. Wa- Tsaka wala pa kayong minintin na gamot, eh, no?
Oo.
Oo nga ka naman, Nay. Sige, Nay, ha. Ingat, Nay. Opo.
Salamat ah. Maraming salamat.
Sige po. Ah, sige po.
Pagpalain ka ng Diyos.
Sige po. Sige po, Nay. Ingat po.
Pagandahin pa lalo ang buhay mo.
Sige po, Nay. Ingat po, Nay, ha.
Bye-bye po,
God bless po, Nay.
Po.
Kita tayo ulit, Nay.
Opo.
Sige po. Yung happy ka.
Happy.
Eh, kasi po, buti napansin mo kayo na nung dumaan tayo. Nakita mo. Ayun na si nanay, umalis.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you.